Ipit, ipit, ipit.
Mm-mm. Oh. Sarap ba? Ganadong ganado sa pagprito eh. Magsasaing pa. Ay.
Lagyan mo na ng bigas yung kaldero.
Oh, sige. Diyan na, mag, diyan na, ano, lalamasin na.
Lagyan mo ng bigas. Dito na ako kaka.
Diyan na. What happened? Ba't may plastic? Uh, medyo kulang sa tubig, ano?
Up!
Up!
Up. Ay, luto na tatay yan.
Ayan. Ah, thank you, Roger, my my brother.
Mainit. Okay, mainit.
Thank you, Matepo.
Ito yung ano niya, sarap.
Ha?
Luto, may tuyo pa yan.
Oh, sige. Uwa.
Ito yung hawot.
Tuhawot. Thank you, Matepo. Gatang tuling. Ano? Gatang papaya. Ah, sarap. Ah.
Bagong papaya yung nakuha sa dagat.
Oh, sarap naman. Lalo masarap to pag <laughs> galing sa dagat.
Sarap!
Wow! Yummy, yummy! May tuyo. Ayan, may tuyong dilis.
Okay lang din ako.
Uh, tikman po natin. Pipihitin natin ang ating cellphone, no? Tandahan.
Sabi mo, hindi puno.
Hmm, sarap. Sarap.
Hindi puno.
Hmm. Sarap.
Hindi ba?
Hmm? Sarap. Hmm? Hmm, yummy. Naubusan pa kami ng gasol. Naubusan kami. Ayan na. Uh, Uling na aming, uling muna ang gagamitin at kung kahoy ay basa, mau mausok na at basa ang mga kahoy. Kaya sa uling muna kami. Ayan, naka, buti na lang kami may stock dito ng ano, ng uling at na ako ay magpiprito, <laughs> eh nawala na bigla ang, ang apoy. Ayan, ubos na po laman ng tangke. Kaya doon na kami magluluto sa labas. Ito, mainit-init pa nga, di pa kami luto. Ito pa lamang. At meron pa kami isda doon at meron pa akong ipiprito.
Ito.
Oh.
Pagod ako eh.
May ano pa eh, naubusan kami ng gasol, Marina.
Sa sako plastic na yung nakuha ko eh.
Mm, shout out.
Ito po. Ito pa, naubusan po si KaBonita ng gasol.
Ayan. Uh,
Hindi po makakapag-deliver at baha po sa daan.
Ano?
Hindi po makakadaan ng tricycle.
daan dyan na lang.
Dini po sa bawal. Ang, la- ang laki po ng
Bawal.
Lalim.
tubig, ang lalim.
Hanggang din eh.
Oo.
Hindi po makakadeliver ng tubig.
Ano, ano po, lagpas tuhod.
Dapas tuhod. Naku, naubusan kami ng
Grabe.
Dini pa kay Kaumi kung bibili ng gasol.
oo.
Layo. Hindi
Layo ng
Layo.
nagdadrive.
pasanin.
So yung kukunin ko pa yung ano doon, ah, isda pa. Ayan. Dahan-dahan ang aking paghawak ng aking cellphone. Mga pasensya na po ako sa aking mga vlog ko kung magalaw. Nahiya man naman ako sa inyo, manood ng mga vlog ko.
May isda pa kami ipiprito. Ayan po. Ayan. Iikot ko muna ang cellphone. Ayan. Ano po tawag dito sa isdang ito ay hiwas. Malapad na manupis. Pero masarap po yan. Ano nga? May ano pa ako piprito. Ayan.
Na, labing-siyete.
Siyete na. Pinaprito.
Sabi ko po.
Lilimot nga ako doon ng maliliit na kahoy.
Ayan. Sama rin ah.
Doon sa dagat para para kung eh, bibilad
Oo.
Ay, oh, ang dami maliliit yan na yan, oh.
ko.
Saan ba maliliit?
Sabi niya, huwag mong hipuin.
Oh, ayan, oh. Oh.
Oh, yan oh. Ayan, nakalawit. Oh, pa, mahaba. Meron naman din si Marina ang pangsapo sa kanin.
Oo.
Ay, malaki ma.
Mau, abang malaki ka, sasapaw ka sa kanin. Ay, kaya saan kaya pala akong malaki?
Oh.
Naku, nakita ko nila.
Oh.
Eh, eh ginayat ni tata pala, nilagyan ng itlog.
<laughs> Ah.
Sabi ko, naku po, sabi ko naman nga pala ko din eh. Yung ulam ko sana sa kanin.
Masarap na. Kahit sawsaw lang sa sa bagoong.
Oo, sa bagoong. Alam mo, yung isa naubos ko.
Ng isa na.
Oo, sawsaw lang sa bagoong. Yun lang ang ulam ko, yung ginisang bagoong.
Di, oo.
Nasa, nasaan ang bagoong?
Wala na, naubos na rin sa manghihingi.
Masarap ng
Di,
Tatakot ng mga hayop na yun.
bagoong.
di ko kasi si Marina ng dalawang ampalaya.
Ay, alam, alam mo yung bagoong bagoong ni Matay, ay lalagyan din kanina.
Uh, malaking isa, isa ang pilo. Ay, uh, nakaw, nawala ang isa dahil sinapaw niya sa ano sa kanin.
Tay, kalahati.
Tapos yung isa nilagay lang doon sa tabi.
Abo, binigay na ni Matadugo ko ah, kay Dingding.
Nahat-hat daw niya nung kinabukasan yung isa ampalaya, yung pala, na naramdaman niya, niluto pala niya kanyang anak kasi ang anak niya may asawa ng iba sa kabilang kabilang ano uh, pinto.
Ay, doon ko na magluto ng bagoong. Yung bagoong din eh, gagata ko yun. Tatago ko yung nakaluto.
Nagluluto kasi sila ng mag-isa, mga anak ito eh, kanya ng ano ng luto na pagkain.
Pipigain ko. Meron pa dun eh.
Ayan, bukod kasi sa kanya eh. Nawala naman doon isang ampalaya. Hayaan mo na, bibigyan pa rin kita pa dyan. Bibigyan pa kita diyan pag yan, iantay na natin yan. Hmm.
Ang daming bunga, oh.
Oo. Daming bunga pa yan. Oh. O, di ba? Napakinabang din ni Marina ang bunga ng ampalaya.
Mm-mm.
Dami din na nahingi dyan eh. Sina Matepo, tapos si Clarita, na sina ano, sina Nano, sina Nano, bigang ko.
Ang balik ko dyan. Sino?
Oh, laki. Malaki pa din eh. Saka nakalagay din eh, Marina.
Oo.
Malaki pa dyan, dalawa.
Ah, malaki pa dyan. Ba, kaya pala may iniulam ang mga yun.
Oo, dalawa. Nilagyan yata ng sardinas.
Mm-mm.
Nilagyan ng sardinas, saka nilagyan pa ng itlog. Oh, kompleto eh. May sardinas, may itlog pa. Talaga naman.
Wala pang plastic, mamaya ako na luluto.
Oh. Oh, yan. High, high, high-tech naman ang bunga, oh. Oh, yan. Oh, di ba? disisiyete, disotso sa iba. Ang uling ngayon. Oh. Mahal ang uling.
Hindi na nagmura ang bilihin.
Uh,
Naubusan din sila ng gasol.
Ba, may bunga na pala ang aking ampalya.
ubusan kami ng gasol.
May bunga na daw pala yan niya.
Maput, maputi na muna yung dalawang yan. Baka ma...
Bayo.
Baka makuha ni.
Kapote na. Ano kapote?
Baka, baka makuha na, maunahan pa na iba.
Anong luto gagawin mo?
Ewan ko dyan.
Isa-isa, di ikaw bitin. Ah. Isa pa mo sa kanin. Sa kanya punta mag-asawang are.
Eh, yung bagoong.
Ayuda. Baguang.
Gigisa daw niya.
Kanina.
Ay, rami.
Ah.
Masarap nga rin. Ari, isapaw sa kanin.
Mm. Si Grace. Oh. Grace, saan ka punta? Ah.
Akay, kaya kay Ampad, hinipulaan niya sa akin, pipitasin ko yan.
Mm. Ay, kakain yata sila. Nahihingi ng bagoong eh.
Mga dahil sasapa mo lang sa kanin.
Uh.
Sarap nga yan. Ako eh, kinapaw ko sa kanin eh.
Oo. Ano ulam?
Yeah.
Wala pa <laughs> laman.
Ay, nakaw.
Wala pa laman. Oo, oh, sige.
Naman, ang sweetheart ko.
Oo, ah, sweetheart.
Ang ina, wala nang puwit.
Ah. Wala nang puwet. Nako, sweetheart ni Marina. Wala nang puwet, si Lule.
<laughs>
Ang binatang matandang binata, si Lule. Hindi na nag-asawa.
Naku po, Diyos ko po, Panginoon ko po.
Ang kapatid ni Nancy Lina. Oo, ah, sige. Ah. Nakapag... Kanina, Marina, nagpiprito ko ng isda. Nakapo! Oh, yung isang araw pa yung papula ng papula.
Si, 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 si Rod, naubusan din ng gasol.
Papula ng papula. Oh. Sige, tapos si Nano, nahingi sa amin tubig. Tanda ko, Diyos ko, mananaw. Sabi ko, are ay kay para na kay Mara at kay si, kay si E J ang may tubig.
Na, naubos.
Eh, binigyan ko pa rin.
<coughs> Naubusan.
Oh, sabi na, bahala na ang Batman.
Naubusan ng tubig si Tuwan.
Kasi tulog pa si Namara sa C J. Siyempre, pag si Maya magka, magkakape.
Eh,
Ayun.
naubusan ng gasol si Narot.
Oo. Binigyan ko pa rin si, Ma, si Nano na may tubig.
Hmm. Manlilimit nga ako doon ng kahoy ng mangga na papatuyuin ko.
Uh, uh-uh. Tapos, oo nga, gagagatong.
Di gagatong ko. Hmm.
Sabi ko mga kay Jaime, magpagawa dyan ng kagaya kay Uya ng ano, pag nabusan ng gasol.
Mm.
O, di meron kami, hindi na kami kung saan saan pang na ano, at meron kami dyan sa ano, at saka pag maglalaga na mga, yung ano, mga matitigas ng karne, di ba, pala nabuti sa uli, sa kahoy.
Hmm. Hindi, magpagawa kayo kay kay Uyong kay Uyong ng kuwan, ng kananan.
Mm-mm. Yan, gan ganun ako magpapa, magpapagawa ko dyan sa gitna, din eh.
Alam ko na ang gagawin yung nakikita ko sa inyo.
Uh-uh. Ay, ay, shout out!
Shout out!
Ay, shout out naman ay kadiha!
Ah, shout out!
Sana naman lagi ay!
Mamatay nyo!
Ah!
Ala, hirap buhay ngayon.
Ay, ako pala, mangunguha din pala ako ng nyog. Abangan niyo po, mangunguha pa ako ng nyog. Mamaya-maya kasi, ah, ah, naga,
Ako pa, mangunguha pa akong plastic. Yan po.
plastic. Nyog, ako kuhanin mo, kailangan medyo mabigat na tatalupan pa.
Ay, sila mangunguha ng kuwan, ako plastic.
Ah, sina Mata, si Ricky Boy, ay nyog.
Nyog. Akin plastic.
Ako naman, kasi gusto ko nyog, gawa po ng, uh, mahilig kasi kami sa gata-gata.
Oo, nyog. Oo.
Oo. Oo, ah, sige.
Di mo, yung hiningi ni paring Jaime sa aking bago, oh, sa amin, oh, nagtipid.
Oo, ah.
Sa akin, wala na.
Tipid. Ah, tangay na rin.
Hindi na, hindi.
Oo, kuha na.
Ah, diba? Ah, ayan,
Lula ko lang ako.
Ikaw kumuha, tibe.
tika, tika. Da, hawakan mo ake ha, Oh.
Ako nga isa.
Ay, ay, yung binibiro.
Yan, humingi po ako ng isang...
Yung binibiro, nagiging totoo.
Oh, humingi po kami ng isa.
Ayan. Kukunin natin isa.
Yun, dalawahin daw.
Padalawahin daw.
At taas sabi ko na.
Yan.
Dalawa yan.
Dalawahin daw.
Oh, dalawa.
Yung isa. Yun oh.
Oh, sige. Oh, Fred.
Yung isa oh.
Oh!
Oh.
Hawakan mo, Alfred.
Oh, kaya Fred ah.
Yan.
Fred.
Malamig ang kamay ng kay Bibi.
Lala, hawakan mo. Yan, bibigay po na anong tibebe kay
Ah.
Ay! Thank you very, very,
Kakuto.
Ayan, isa pa, isa pa.
very big.
Isa pa daw, Kakuto.
Are ka kuto. Ano? Kuto, sino kuto?
Kakuto nga.
Wala pa.
Kakuto ang tawag sa kanya.
Ano pa?
Sa ano.
Oh.
Yan.
Baka bulok ang aming kamay eh.
Ayan.
Oh, ayan.
Yan.
Ayan.
Oy.
Yan.
Okay.
Pag itinalagyan ng
Thank you.
Ayan, thank you.
Thank you. Pag itinalagyan ng itlog, ayos na.
Ah, yan.
Oo, sige.
Take
Thank you, thank
Ah, ah, ah.
care.
you.
<laughs> Ah, dami niyan. Kami nga, dalawang ganyan. Hindi pa namin maubos. Kasi pag ginayat ka yan, marami.
Isang itlog yan yan.
Aba, luto na ang asaw, oh.
Mm-mm, ayan. Ha?
Dala-dala na ni Lulay.
<laughs> Ano ba yan?
Aba. Ako ng talaba.
Okay. Namigay tayo ng ampalaya.
Nabili doon sa bisita. Ano, nakamagkano?
Ah, nakamagkano naman ang inyong tinda, inyong lokal, talaba.
Binigay na lang mura. Patigbol na eh.
Ha?
Ah, anong magkano?
Tama na isang daan kilo.
Ay!
Ha?
Itapon niyo yung pinaghugasan niyo ng konduna. Huwag niyo itatapon doon.
Oo.
Yung pinaghugasan niyo ng talaba.
Mm. Talaba. O sige.
Akalat yan dyan.
Oo. Ano, mag, mag, ano na ako ng sinaing?
Ikaiinis lang dyan.
Mamaya.
Mamaya.
Alokan, hindi ni alok ni mata.
Mm. Mm, sarap, hiwa.
Tapos ang lokal, hindi niyo ialok.
Sarap yan.
Yun, piningin mo yung kuhan.
Ipit, ipit, ipit.
Mm-mm. Oh. Sarap ba? Ganadong ganado sa pagprito eh. Magsasaing pa. Ay.
Lagyan mo na ng bigas yung kaldero.
O sige. Diyan na, mag, diyan na, mag, ano, lalamasin na.
Ano ng bigas? Dito na hugasan.
Diyan na. Wala ko ng bigas. Doon sa labas sa hugasan. Maya.
Puta.
Ang takip.
Oo, kukunin kong takip.
Ano to? Kagaya.
Anong torta? Unahin mo nating sinaing tapos mag uh, uh, tubig. Wala na palang tubig.
Ha?
Wala may tubig. Iyan mo na sinaing. Mga, mga bababad dyan eh. Yung mantika mo sayang ah. Diyan ako piprito.
Bibigyan ko kasi, inawa kita wala na.
Eh, nahingi eh. Wala tayong magbigyan natin. Nahingi na may tubig eh. Ayan. Mm. Ayan.
Ano mo nga ng tubig? Bibigyan ko.
Mm. So yan. Uh, meron tayong pritong isda.
Seven, ten viewers.
Kasi nakapagprito. Ang isda.
Tamsak dan po, ma. Oh, thank you sa pagtamsak. Sa aking ten viewers. Hello.
Mm.
Oh. Eh, tinapay din oh, Grace, oh.
Mega love shoutout po sa inyo. Sino ma?
Oh, binili ko dyan. Bago yan, malambot. Oh, hindi ka bibili ko hindi malambot yan.
Ano naman? Oh. Meron ka pang peanut butter, no?
Meron pa dyan sa loob, peanut butter.
Ay, basa.
Hmm. Ayan, peanut butter dyan. Ah, may, inalok, oo.
Thank you po, Kabonita.
Inalok ko pa nga yan eh. Na, inalok ko pa ako ganyan pag ako napunta doon. Te, peanut butter.
Ang para bilhin ma, masarap.
Sabi ko, meron pa, meron pa kami.
Masarap eh.
Masarap pa na ito kasi binili ko sa bayan sa aking suki.
Parang imported.
Para imported.
Parang galing ibang bansa.
<laughs> Oo nga naman. Hmm, sige.
Thank you, Mother Earth.
Ay. <laughs> Kain, kaon. Oh, namigay pa ako ng ampalaya kasi du dumaan si Alfred, pipitasin daw aking ampalaya.
Sino?
Si Alfred mag-asawa dumaan, di binigyan ko na. Diba? Baka ako maglihi.
Sarap isapaw, ma.
Oo. Sabi ko dalawa yan kasi niya pag na hiwa-hiwa niya yan ay napakadami yan.
Ang dami ng itlog.
Ang dami niya pag nahiwa-hiwa. Malalaki ang binigay ko sa kanya.
Ba.
Aba, ay, pa, meron pa naman doon eh. Kadaming bunga pa. Ah.
Laki na rin itulong ng ampalaya nyo, ma.
Oo nga, malaking na Oo, ah, nakailang tatlong ulam na tayo doon eh.
Pag walang ulam, ayun na.
Tatlong beses tayo nakaulam ng anumang gulay yun. Ah, eh, ampalaya may itlog.
Ampalaya ang itlog.
O, naka, nakahingi pa nga doon si Nano.
Sapaw na ampalaya.
Dalawang, dalawang malaking binigay ko, haba. Si Ma, oh, Ate Clarita, nilagay sa munggo.
Clarita pa.
Si Marina, binigyan ko din.
Tepo.
Si Matepo, oh, dami na. Tapos tong huli si Alfred.
Mm.
Oo nga naman.
Kamatis may tanim niyo para tubo.
Kamatis, hindi, hindi pa tayo pwede mag, uh, magtanim ng kamatis kasi nag-uulan.
Kamatis.
Kasi ang kamatis mahina yan sa ano, sa ulan. Buti kung merong takip ba, yung parang ano, may parang bubong na plastic yun.
Nagapang.
Nagapang. Kasi ang kamatis pa, may panahon-panahon yan pagtatanim. Hindi pwede sa tag-ulan-ulan. Kaya nga pag uh, maganda pangit ang panahon, na-harvest na yan kahit hilaw. Mm. Uh, so yan.
Grabe.
Oo, ah.
Kala ko sa amin nandito kami ngayon ay Manila. Kasi ibang lasa.
O, diba, nakapagbigay tayo ng ating tanim ng ampalaya. O, nakatulong tayo sa aking tanim.
Lalo na yung mga ampalaya, sapaw.
O, diba? O, lalo siguro kung maraming, lalo siguro kung maraming
Kami naman po, awa ng kasi po kami
ano, bunga, bunga, bunga yan. Ah, ang dami siguro makakahingi sa akin kasi bawat daan diyan ay uh, ang daming bunga.
na
Ang sarap manghingi.
dagat na
Ayan, ah, siyempre pagbalik sa liya, patingin-tingin. Ay, eh, dumaan si na Alfred, uh, asawa ni Nipe. Ayan, ah. Pipitasin, <laughs> sabi nga, pagdaan niya, pipitasin ko na ay kaaring malaking ano ampalaya. Pero pagbalik niya ay binigyan ko dalawa, dalawang ampalaya.
Ito ang saya. Hi.
Sariwang-sariwa yan, sarap ampalaya.
Hubert, Kuya Yuri, Hubert, si ako.
Uh, maganda sa katawan, healthy. Ito na, Neng.
Diba?
Hmm.
Ano yan?
Hindi pa yun.
Hindi pa.
Hmm.
Oras na ng luto. Ano ba? Alas nuwebe na. Ah, alas onse, pasado na. Maya may kain na ng tanghalian. Alas onse na po ng tanghali. Ayan. Yan, may, may araw na, may sikat ang araw. Pwede na po tayo magbilad ng uh, mga damit na nagagaling sa loob. Kanina nilabas ko yung iba. Umaga. Kailang eh, bigla pong umambon. Kaya sinilong ko ulit, pinasok ulit sa loob ng bahay. Ayan. At uh, maganda man ang panahon ngayon. Ayan, wala na. Wala na ang bagyo. Tatlong bagyo. Si Crising, at saka si Emong, at saka si Emong, at saka si, ano, si uh, Dante.
Yung temong.
Ayan, tatlong bagyo na po pumasok sa atin. Uh, yun na nga, ang sabi pa ni Presidente Marcos ay labindalawa pa raw ang papasok. Naku, napakadami pa ng bagyo ang papasok dito sa amin sa bansa, dito sa Pilipinas. Eh, kasi kagabi napanood namin sa, ano, sa balita sa G M A, uh, sabi po ay uh, ni Marcos ay wala na tayong magagawa diyan kasi uh, bagyo. Ayan, uh, tatlo pa lamang ang napasok, si, uh, nga, si Cruising at saka si Emong at saka si Dante. At meron pa raw uh, labindalawang uh, bagyo para papasok. Ayan, uh, hindi pa natin alam kailan na papasok. Sana po, uh, huwag na sana pumasok sila. Ayan, tama ng ganito. Sa bagay, uh, wala tayong magagawa.
Alright!
Eh, ito na kasi tayo.
Ayan, papaya.
Parang papaya. Tayong papaya.
Gatang papaya, kaya lagay.
Ay, salamat.
Ay, yung ano.
Uh, papaya. Okay, si Matepo. Hmm. So yan, bibigyan kami ni Matepo ng gatang papaya. Ah, Tepo. Tepo. Ah.
Papaya.
Papayang gata eh. Ah, sarap kumain ng taga papaya. <laughs> Ayan. Oh. In-in na. Ano?
Ayos lang.
Wow! Ganda magsaing ng aking Joaquins. Oh, mag-iita ako tubig ko ano, tawag ko rin kasi wala kaming tubig sa sa thermos. Kasi may humingi kasi kanina may tubig, binigyan ko. Ayan, kaya kami ay yung magkakape ngayon, ay kami nagkape na at saka asawa ko. Ay may humingi pa may tubig, binigyan ko po isang tasa, nagkape din. Sa yung kapitbahay ko rin din. Ayan, kaya, kaya ayun na nga.
Nagkulang kami sa aming tubig, kaya mag-iito ako. Galing naman. At mag-iito ulit para madagdagan. Para mamaya hapon ay meron kami, may tubig kami. Ayan. Wala masama tayo magbigay. Basta uh, meron. Ayan. Kahit, kahit naabutan tayo. Ayan. At meron naman tayong magagawa ng paraan. Kahit, kahit wala tayong, naubusan tayo ng tangki ng laman. Kaya ayan, ngayon ay sa uling kami nagluto. Wala nga kahoy kasi mga basa. Hindi na tayo pwede kasi pag ginato natin ang mga kahoy galing tabing dagat, usok lang po at may mga damit po namin dito ay mausukan. Kaya uling na lang kasi may uling, may uling pa kami. Ang aming galon tubig. Uh, kumuha tayong tubig eh. Lalagyan natin sa ano, kalan. Oh. Yan yung puno para magamit. Ayan. Ito muna. Ayan. At na magpipito pa tayo ng torta ng torta ng ano, giniling ng baboy. Ayan. Uh, inin lang na itong kanin. Mag-init tayong tubig. What happened? Ba't may plastic? Uh, medyo kulang sa tubig. Ano? Up! Up! Ayan.
Ay, luto na tatay yan.
Ah, thank you, Roger.
Mainit.
My my brother.
Okay, mainit.
Thank you, Matepo.
Yan, ano niya, sarap.
Ha?
May tuyo pa yan.
Oh, sige. Uwa.
Ito yung hawot.
Tuhawot. Thank you, Matepo. Gatang tuling. Ano? Gatang papaya. Uh, sarap. Ah.
Bagong papaya ay nakuha sa dagat. Ang sarap!
Oh, sarap naman. Lalo masarap to pag <laughs> galing sa dagat. Wow! Yummy, yummy! May tuyo.
Pa, okay lang din ako.
Ayan, may tuyong dilis. Uh, tikman po natin. Pipihitin natin ang ating cellphone, no? Tandahan.
Sabi mo, hindi puno?
Hmm? Sarap? Sarap.
Hindi puno?
Hmm. Sarap.
Hindi ba?
Hmm? Sarap, hmm? Hmm, yummy. Ano na yung torta kasi, uh, ay torta, giniling.
Kami po ay galing po dito ay po kahirap Kakaawa naman po.
Para itorta.
Doon ang mga kasama.
Ayan, wala naman ang aming rep, oh. Hmm.
Eh, mamaya po, maghahanap po ako dito ng bubuhat. Bago sira po aring tatangnan.
Wala rin laman to.
Naangat. Hindi mo pwedeng buhatin paangat.
Wala, ubos.
Sira po. Kailangan ipahiga. Eh, pagkakala. Mm, eh, sabi nga po, eh, mamasahin na lang sa tricycle.
Totorta po ito. Ito po giniling na baboy.
Ang iniisip ko naman, may tricycle naman po ang papa ko, eh, wala naman magdadrive.
Totorta. Ninga! Lagyan mo na, takpan mo uli. Manupis lang ang ano niyan. Ang pagka-prito niyan.
Punta po kayo.
Hmm.
Ayos na naman.
Ta. Ayan. Giniling po yan ng baboy. Ayan. Pag makapal, hindi maano yung loob, ma. Hmm. Torta po ng, ano yan, ng baboy. Nilagyan ko po din ng harina at saka cassava powder, garlic powder, paminta at asin at saka seasoning.
Out nyo. Di ba kung ano sa'yo?
Ayan.
Kamuning! Uy, kamuning shout.